Ang kwentong ito ay mula sa tunay na pangyayari. Karanasan ito ni Alejandro. Taong nineteen eighty-six, Hupi, Gubat, Sorsogon. Isang kilalang punong abala sa kanilang lugar si Alejandro. Bukod kasi sa magaling itong magsalita at maganda ang boses, ay talagang mawiwili ang sino man sa mga pasakalye niya. Panganay siya sa apat na magkakapatid at katuwang ng kanyang ama sa pagtataguyod ng pamilya. Ang kinikita niya sa pagiging punong abala ay binibigay niya sa ina ang kalahati at itinatabi naman ang matitira. Nag-iipon siya ng pera para makapag-aral. Sa kanilang magkakapatid, bukod tanging siya lang ang may magandang mukha. Maputi ang balat niya, matangos ang ilong at may taas na five eleven. Idagdag pa ang matipuno nitong pangangatawan. Ayon sa mga magulang, nakuha niya ang itsura sa lolo nito sa tuhod na isang Espanyol. Simple lang ang tahanan ng pamilya. Gawa ito sa tabla at pawid. Ang sahig ay yari naman sa tablang bahi. Para sa mga hindi nakakaalam, ang bahi ay isang uri ng kahoy na itsurang nyog. Kulay itim ito at napakatigas. Sa tuwing nasa bahay si Alejandro, paborito niyang tambayan ng malaking puno ng mangga sa likod bahay nila. Isang araw, dumating ang matalik niyang kaibigan na itago natin sa pangalang Roldan. May kasama itong magandang babae at hinahanap siya. Sinalubong niya ang mga ito at tinanong kung ano ang kailangan. Padi, si Loida nga pala, hinahanap ka kaya sinamahan ko na dito. Tugon ni Roldan. Napakunot naman ng noo ng binata dahil hindi niya kilala ang babaeng kasama nito. Padi, hindi ko naman siya kilala. Miss, mawalang galang na pero bakit mo ko hinahanap? San ba tayo nagkakilala? Tanong ni Alejandro sa dalawa. Natawa naman si Roldan sa naging reaksyon ng kaibigan. Lumapit ito kay Alejandro at tinapik sa balikat. Sinabi nitong kailangan daw ng punong abala sa kasal ng kapatid ni Loida at siya ang hinahanap. Ayon din sa dalaga ay nakilala niya si Alejandro sa binyag ng anak ng isang kaibigan at siya ay isa sa mga ninang. Kakamot-kamot ng ulo na inimbita ng binata sa loob ng tahanan ng mga bisita.
Maupo ka muna. Maupo muna kayo, Loida. Padi, bibili lang ako ng merienda natin. Wika ni Alejandro sa mga bisita. Pagbalik ng binata, may dala na itong dalawang bote ng Pepsi at ilang balot ng tinapay. Ngumiti naman si Loida at nagpasalamat sa binata. Habang kumakain, napag-usapan nila ang sadya ni Loida kay Alejandro. Nasabi ng dalaga na dalawang araw silang mananatili sa lugar na pagdadausan ng kasal at malaki ang inaalok na kabayaran. Bukod kasi sa pagiging punong abala, ay gusto rin daw ng ikakasal na si Alejandro ang magbasa ng mga gustong iparating ng ikakasal sa isa't isa. Kaagad namang pumayag ang binata. Bago umalis ang mga bisita, kinausap ni Alejandro ang kaibigan kung maaari ba itong sumama. Kaagad namang pumayag ang binata. Bumulong pa ito na magpipresenta daw talaga siyang sumama kahit walang bayad dahil kursonada nito si Loida. Napailing naman si Alejandro at tinapik sa likod ang kaibigan. Dumating ang araw ng kasal. Suot ang long sleeve at brown slacks na pantalon. Lalong lumutang ang kagwapuhan ni Alejandro. Magkasabay sila ng kaibigang si Roldan na pumunta sa lugar kung saan idadaos ang kasal. Walang ya, padi, para akong alalay kapag nakatabi sa'yo. Tsak na ikaw na naman ang tititigan ng mga kababaihan mamaya. Wika ni Roldan sa kaibigan habang umiiling. Aba, hindi ko naman kasalanan na biniyayaan ako ng ganitong itsura, padi. Isa pa, hindi rin maganda ang ganitong mukha dahil madalas kang mapagkakamalang babaero. Tugon naman ni Alejandro. Pagdating sa lugar, napansin kaagad ni Roldan ang mga kababaihang nagbubulungan nang makita si Alejandro. Napapangiti pa at napapakagat sa labi ang ilan. Bagay na hindi naman pinapansin ng binata. Sinalubong sila ni Loida at nang iabot nito ang kamay kay Alejandro ay napatitig pa ito ng sandali. Hindi naman yon nakalampas sa pagmamasid ni Roldan. Nang papasok na sila sa tahanan ng ikakasal, pasimpleng siniko ni Roldan ang kaibigan.
Padi, mukhang talo na naman ako sa'yo. Ikaw ang kursunada ni Loida, pero huwag kang mag-alala. Madaming magagandang babae sa paligid. Tiyak na may magkakagusto din sa akin. Wika ni Roldan. Loko-loko, nandito tayo para magtrabaho at hindi para makipagbabutihan sa mga babae. Tugon naman ni Alejandro sa kaibigan, sabay tulak dito ng marahan. Bago mag-umpisa ang kasiyahan, kumain muna ang magkaibigan. Sa likurang bahagi sila pumwesto kasama ng ilang kamag-anak ng ikakasal. Ang unang araw ay bisperas ng kasal, kung saan may iba't ibang palaro at pagbibigay mensahe sa ikakasal. Habang kumakain, napansin ni Roldan ng isang lalaking kaedara nila. Masama ang titig nito kay Alejandro at panay ang pagdura. Nang mag-umpisa ang kasiyahan, pumasok na si Alejandro. Panay ang pagsigaw ng kababaihan, kung ano-anong kalokohan at may pagkabastos na hamon pa ang madidinig niya na sinisigaw ng marami. Hindi naman pinapansin niyo ni Alejandro at patuloy lang siya sa pagsasalita. Makalipas ang isang oras na pagsasalita, sumenyas ang binata sa kaibigan na kailangan ito ng tubig. Kaagad namang sumunod si Roldan at pumunta sa likod bahay upang kumuha ng pitchel ng tubig. Papalapit pa lang siya sa lugar nang madinig niya ang dalawang tinig ng lalaki na nag-uusap. Masyadong mayabang ang lalaking yan. Kailangang magawa na kaagad natin ang plano bago pa maunahan. Manmanan mo ang kilos ng dalawa at ako na ang bahala sa lahat. Wika ng isa at tumugon naman ng pagsang-ayon ng isa pa. Binagalan ni Roldan ang paglalakad at nang malapit na siya sa dalawa ay tumikhim siya. <clears throat> Ah, mga padi, saan ba pwedeng makakuha ng tubig? Tanong nito sa dalawang lalaki. Kaagad namang nagsalita ang isa at itinuro ang sisidlan pati na ang mga baso. Matapos ituro ay nagkanya-kanya na ng pag-alis ang dalawa at bumalik sa mga ginagawa. Nang matapos ang trabaho ni Alejandro, lumapit sa lamesa si Loida at kinamusta ang dalawa. May dala din itong pagkain para sa kanila, pero kapansin-pansin na mas marami ang kay Alejandro.
Uupo pa sana si Loida, pero tinawag ito ng mga pinsan kaya naiwan ang dalawang binata at nagkatinginan. Pagkatapos ay nagtawanan. Iyan na nga bang sinasabi ko sa'yo, padi? Ikaw talaga ang kursunada at hindi ako. Kita mo naman ang mga titig at yung pagkain, tingnan mo. Halatang mas espesyal ka. Wika ni Roldan sa nangaasar na tono. Ilang sandali ang nakalipas, napansin ni Roldan ang dalawang lalaki kanina. Bumulong siya sa kaibigan at sinabi ang mga nadinig. Padi, duda ako sa lalaking yan, parang may hindi magandang gagawin. Nadinig ko sila kanina na nag-uusap nung kasama niya at mukhang may pinaplano. Wika ni Roldan sa kaibigan. Hindi naman yon pinansin ni Alejandro at sinaway na lang ang kaibigan. Pagsapit ng gabi, tuloy ang kasiyahan. Dito na din napag-alaman ng magkaibigan na kusinero pala yung lalaki na itago natin sa pangalang Nemesio. Nang matapos ang kasiyahan ng gabing yon, lumapit sa magkaibigan si Loida at inaya ang mga ito na sumama sa kanilang lamesa. Naroon si Nemesio at yung isa pang lalaki na nagpakilalang Turing. Nag-inuman sila at nagkwentuhan. Napapansin naman ni Roldan ang matalim na pagtitig ni Turing at Nemesio sa kaibigan. Nakatabi kasi dito si Loida at malimit na hinahampas ng dalaga si Alejandro sa tuwing magbibitaw ito ng pagpapatawa. Aliw na aliw ang lahat sa pagkabibo ni Alejandro, bagay na hindi nagustuhan ni Nemesio at Turing, kaya nagpaalam na ang dalawa. Pagdating ng alas dos ng madaling araw, nagpasya na rin ang magkaibigan na mamahinga na dahil maaga pa sila kinabukasan. Naiwan naman ang iba pang kamag-anak ng mga ikakasal na nag-iinuman. Habang nakahiga sa silid na tinulugan nila, nakarinig si Alejandro ng huni ng baboy. Maya-maya pa ay napalitan ito ng angil ng isang aso. Sumilip naman sa siwang ng binata si Roldan dahil maging siya ay narinig din ng pag-angil. Madilim na sa labas ng bahay kaya walang maaninag ang binata. Muli itong bumalik sa pagtulog, pero si Alejandro ay iba ang nararamdaman sa paligid. Maya-maya pa, nakarinig siya ng boses sa labas ng bintana. Isang garalgal na boses at inuutosan silang umalis sa lugar dahil mapapahamak sila kapag hindi sila sumunod.
Sasagot pa sana si Alejandro nang bigla siyang nakarinig ng malakas na sigawan. Nagmumula yon sa mga naiwang nag-iinuman. Sa pag-aakalang binibiro lang sila ng mga ito, ay natulog na rin si Alejandro. Kinabukasan, maagang naghanda ang dalawa para sa susunod na kasiyahan. Habang nag-aayos, kinausap sila ni Loida. Bakas sa mukha ng dalaga ang pag-aalala. Pero ayon dito, bigla daw sumama ang pakiramdam ng kanyang kapatid. Ganoon din ang iba pang abay na babae. Pabalik-balik ang mga ito sa banyo at ang iba naman ay nangihina at suka ng suka. Kaagad na tinawag ng magulang nila Loida ang dalawang kusinero upang tanungin kung ano ang hinalo sa pagkain. Pero sinabi ng mga ito na kung ano lang ang ibinigay nilang mga sangkap at dapat lutuin ay iyon lang ang ginamit nila sa mga nilutong pagkain. Kaagad na tiningnan ng mga kamag-anak ng ikakasal ang mga pagkain at wala naman silang nakitang kakaiba dito. Tinakbo sa ospital ang kapatid ni Loida dahil hinang-hina na ito at namumutla. Ilang sandali pa at isang malakas na pagsigaw ang narinig ni Alejandro at Roldan. Napatingin sila sa pinagmulan ng sigaw at nakita nilang umiiyak ang isang lalaki habang yakap ang isang babae na walang malay. Nagkagulo na sa lugar at nagkanya-kanya ng takbuhan ng ilan pang mga naroon. Makikita sa iba't ibang sulok ang mga babaeng nagsusuka at ang iba naman ay pabalik-balik sa banyo. Nagtataka naman ang ilang kalalakihan kung bakit ang mga kababaihan lang ang nagkakaganoon. Sa gitna ng pagkakagulo ng lahat, isang matandang lalaki ang dumating at isa-isang nilapitan ng mga babaeng nagsusuka. May ipinapainom ito at ang lahat ng nakakainom ay biglang tumitigil sa pagsusuka. Ilang minuto lang at halos lahat ay napainom na ng matanda. Habang abala ang lahat, napansin ni Alejandro si Nemesio at ang kasama nito na nagmamadaling umalis sa lugar. Nagdaan ang dalawa sa likuran at patakbong pumasok sa kakahuyan.
Kaagad namang hinatak ni Alejandro ang kaibigan at sinabing susundan nila ang dalawang kusinero. Patakbo na sana ang dalawa nang bigla silang pinigilan ng matanda. Kung ako sa inyo, hindi ko na itutuloy ang binabalak nyo. Mapanganib ang dalawang yon dahil hindi sila mga tao. Mga lakaw sila, isang uri ng aswang. Natigilan naman ang dalawa at lumingon sa pinanggalingan ng boses. Nagpakilala naman ang matanda bilang Apo Baste. Ang mabuti pa, tulungan niyo na lang akong magbigay ng gamot sa mga naapektuhan at ako na ang bahala sa dalawang yon. Muling wika ng matanda. Kaagad namang nagtanong ang dalawa kung paano sila makakatulong. Dahil sa nangyari, hindi natuloy ang kasal. Malubha ang sitwasyon ng kapatid ni Loida dahil ito ang pinakamaraming nakaing lason. Hindi naman maproseso ng isipan ng magkaibigan ang mga nangyayari. Paanong hindi napansin na may lason ng mga pagkain at bakit mga kababaihan lang ang naapektuhan? Ipinaliwanag ni Apo Baste sa lahat ang nangyari. Hindi naman makapaniwala ang magkaibigan sa mga nalaman. Nang matapos ang pagbibigay ng lunas, naupo ang dalawa sa isang kawayang upuan sa ilalim ng malaking puno ng mangga. Nakatanaw lang sila sa kawalan at walang umiimik ni isa sa kanila. Ilang minuto ang lumipas. Lumapit si Loida sa magkaibigan, bagsak ang balikat at tumabi kay Alejandro. Hindi masyadong naapektuhan ang dalaga dahil hindi ito masyadong nakakain dahil abala sa pag-iistima ng mga bisita. Habang nakaupo, biglang nasalo ni Loida ang mukha, saka umiyak ng umiyak. Marahan namang hinaplos ni Alejandro ang likuran ng dalaga upang kumalma ito. Dito na nagkuwento ang dalaga. Ayon sa kanya, masugid na manliligaw ng kanyang kapatid si Nemesio at si Toring naman ay nanliligaw sa kanya. Magpinsan ng dalawa at wala silang kamalay-malay na lahi pala ito ng aswang.
Si Nemesio daw ang nagpresentang magluluto bilang tanda ng pagtanggap na hindi siya ang mahal ng kapatid ni Loida. Pero wala din silang kamalay-malay na may balak pala itong masama. Nakaramdam ng matinding awa si Alejandro sa dalaga. Maya-maya pa, dumating ang mga magulang ni Loida at sinabing maayos na ang kondisyon ng kapatid. Napaluha ang dalaga sa kaniyakap ang ina. Lumapit naman si Apo Baste sa mag-ina at ipinangakong tutugisin niya ang dalawang aswang upang hindi na makaperwisyo pa ng iba. Nang araw ding iyon ay umuwi na ang magkaibigan. Dumiretso ang dalawa sa tahanan nila Alejandro. Gaya ng dati, matapos magbihis ay nagtungo ang binata sa likod bahay. Habang nag-uusap ang dalawa ay naisipang uminom ni Alejandro. Kaagad namang bumili ng alak si Roldan. Inabot na sila ng gabi sa pag-iinuman nang bigla silang makarinig ng pag-angil. Umaaligid ito sa kanila. Dahil sa tama ng alak, biglang tumayo si Roldan at sinabing huwag silang subukan dahil hindi sila magdadalawang isip na patayin ng sino mang susubok na saktan sila. Dahil sa sinabing yon ni Roldan, lumabas mula sa pinagkukublihang puno ang isang lalaki. Tumatawa ito at sinabing hindi nila kilala ang hinahamon nila. Aba, matapang ka pala. Bakit kaya hindi natin subukan? Wika nito at mabilis na sinalakay ang dalawa. Sinalubong ng suntok ni Roldan ang lalaki, pero mabilis itong nakaiwas. Para itong pusa sa bilis kumilos, dinampot naman ni Alejandro ang bote ng alak at binasag iyon. Lintik kang aswang ka, hindi ka pa nakontento sa ginawa mo sa mga tao sa kasalan. Pati kami kakataluhin mo pa. Ano bang nagawa namin sa'yo? Wika ni Alejandro. Matagal nang nanliligaw si Toring kay Loida pero ikaw ang gusto ng babaeng yon. Hindi na ako makakapayag na matulad ang pinsan ko sa akin kaya papatayin na kita ngayon. Tugon naman ng aswang at inatake nito ang dalawa. Nakalmot si Alejandro sa dibdib dahilan para matumba ito at si Roldan naman ay nakalmot sa braso. Umangil ang aswang at muli na naman sana itong aatake, pero isang sibatang tumagos sa hita nito dahilan para mawala ito sa balanse at matumba.
Hindi naman alam ng magkaibigan kung saan nagmula ang sibat dahil sumasakit ang mga tama nila. Ilang sandali pa ang lumipas, nagsalita ang matanda. Walang iba kundi si Apo Baste. Sinasabi ko na nga ba at silang dalawa ang pupuntiryahin mo. Mabuti na lang at nasundan ko sila. Dito na matatapos ang paghahasik mo. Aswang! Naglabas ng isang punyal si Apo Baste at humakbang papalapit sa aswang. Akmang tatakas pa sana ang nilalang, pero hindi na nito nagawa dahil sa tama ng sibat sa hita. Inundayan ng saksak ng matanda sa dibdib ang aswang. Kaagad naman itong humandusay sa lupa na wala ng buhay. Nagpasalamat naman ang dalawa kay Apo Baste at sinabing kung hindi siya dumating ay baka napatay na sila ng aswang. Makalipas ang ilang minuto, dumating na ang mga magulang ni Alejandro at nagulat sa nadatnan. Ipinaliwanag naman ni Apo Baste ang totoong nangyari. Matapos marinig ang pagpapaliwanag ng matanda, maluhaluhang lumapit kay Alejandro ang kanyang ina at niyakap siya ng mahigpit. Makalipas ang tatlong araw, sumunod na napatay ni Apo Baste si Toring. Lumipas pa muli ang ilang buwan at naging magkasintahan si Loida at Alejandro. Hindi na nakapag-aral ang binata. Nagpasya na lang itong magtayo ng negosyo kasama ang kanyang asawa na si Loida. Magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin nila malilimutan ng karanasan sa isang kusinerong aswang.